그리스도께서 너희가 나를 따르려거든 자기 십자가를 지고 따르라고 하셨는데 그 십자가조차도 오히려 기쁘게 짊어질 수 있는 입장이 된다는 것을 오늘 몇 말씀을 통해서 더 한번 확인해 보도록 합시다.
Sinabi ni Kristo na, kung ang sinuman ay nagnanais sumunod sa akin, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sa katunayan, pinahintulutan tayo ng Diyos na pasanin ang ating sariling krus, ng may galak. Maglaan tayo ng ilang oras para kumpirmahin ito, sa pamamagitan ng ilang bersikulo. Lumipat tayo sa Joshua chapter 6.
여호수아서 6장에 말씀합시다.
Kumpirmahin natin na ang lahat ng bagay ay natupad sa ilalim ng salita ng Diyos sa paglipat sa Joshua chapter 6.
말씀 안에 있을 때 전부 이루어졌다는 것을 여호수아서 우리 6장 통해서 확인해 봅시다.
Sa Joshua chapter 6, verse 1, nasusulat, ang Jericho nga ay ganap na nakasara dahil sa mga anak ni Israel, walang nakakalabas at walang nakakapasok.
여호수아 6장 1절의 말씀입니다. 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 닫혔고 출입하는 자 없다. 여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라, 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 네 손에 붙였으니 너희 모든 군사는 성을 둘러 성벽위를 매일 한 번씩 돌되 6 동안 파리하라.
At sinabi ng Panginoon kay Josue, tingnan mo, ibinigay ko na sa iyong kamay ang Jericho ang hari nito, at ang mga mandirigma. Lilibutin ninyo ang buong lunsod, lahat ng mga lalaking mandirigma, ay liligid na minsan sa lunsod. Gagawin ninyo ito sa loob ng 6 na araw.
제사장 7은 7 양각 나팔을 잡고 언약궤 앞에 행할 것이요 제7일에 성을 7번 돌며 제사장들은 나팔을 불 것이며 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너희에게 들릴 때에는 백성은 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이라.
Ang 7 pari ay magdadala ng 7 tambuli ng mga sungay ng tupa, sa unahan ng kaban, at sa 7th araw ay inyong paliligiran ng 7 ulit ang bayan, at hihipan ng mga pari ang mga tambuli. Kapag hinipan na nila ng matagal ang sungay ng tupa, at kapag inyong narinig ang tunog ng tambuli, ay sisiga ng malakas ang buong bayan.
그리하면 그 성벽이 무너져 내리니 백성은 각기 앞으로 올라갈지니라 하시매라고 되어 있습니다.
Ang pader ng lunsod ay guguho at ang buong bayan ay tuloy-tuloy na sasalakay.
이 당시 여리고는 이스라엘 백성들 앞에 참으로 정복할 수 없는 거대한 철옹의 성이었습니다.
Ang Jericho ay isang napakalaking nakukutaan na lungsod, na tila imposibleng masakop ng mga Israelita. Bukod pa rito, ang mga katutubo na naninirahan sa lungsod ay ang mga higante.
또 그 성 안에 사는 원주민들은 거인족들이었습니다. 그들은 사람 같고 이스라엘 백성들은 메뚜기 같아라고 말할 정도로 신체적인 외형에 있어서도 엄청난 차이가 있었습니다.
Mukha tayong mga tipaklong kumpara sa kanila. Ibang-iba ang kanilang pisikal na anyo kaya ganitong inilarawan ng mga Israelita. Noong unang panahon, kung malakas kayo, may 80 hanggang 90% ang posibilidad na manalo sa mga digmaan.
옛날 전쟁은 힘 세면 8, 90%는 다 이긴다고 봐요. 그러니 그래서 힘에서도 딸리지.
Mas mahina ang mga Israelita kaysa sa kanila. Dagdag pa rito, ang lungsod ay isang dakilang muog.
성도 대단한 요새지요. 이 이스라엘 백성들이 겁을 먹을 만한 상황이었습니다.
Ito ay isang sitwasyon na sapat na nakakatakot para sa mga Israelita. Gayunman, sinabi ng Diyos na, huwag kayong mag-alala.
그런데 하나님께서 말씀을 주시기를 아무 걱정하지 말라.
Magmartsa palibot ng lungsod, ng isang beses sa isang araw.
성을 매일 한 바퀴씩만 돌기만 하라.
Sinabi sa kanila ng Diyos, na huwag nilang salakayin ang lungsod, kundi magmartsa lang palibot nito.
성을 절대 공격은 하지 말고 돌기만 하라.
Dahil nalikha ang lupa, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang lahat ay pinakamainam, alinsunod sa kanyang salita.
이 지구는 전부 말씀으로 이루어진 세계이기 때문에 뭐든지 하나님 말씀대로 되어집니다.
Sa 7th araw, ng 7 beses silang nagmartsa palibot ng lungsod at sumigaw, gumuho ang mga pader.
매일 한 바퀴씩 돌고 7일째 7바퀴를 돌고 외칠 때 성이 무너졌습니다.
Kaya nangyayari ang lahat alinsunod sa sinabi ng Diyos.
하나님 말씀하신 그대로 모든 게 다 됩니다.
Ang mundo kung saan tayo nabubuhay ay kung saan natutupad ang lahat, alinsunod sa salita ng Diyos.
말씀대로 다 이루어지는 세계가 우리가 살고 있는 이 세계. 이걸 알고서 우리가 이 진리는 하나님 말씀 안에서 행복을 찾고 기쁨을 찾고 천국을 생각을 해야 됩니다.
Tanging pag-alam natin ang prinsipyong ito, makakahanap tayo ng kasiyahan, kagalakan, at pag-asa para sa langit sa katotohanan, ang salita ng Diyos.
제가 보기엔 것 같은 사람의 지혜와 지식이 있어서 이루어지는 복음은 절대 아니죠.
Hindi kailanman maisa sa katuparan ng Ebanghelyo, nang may karunungan at kaalaman ng ilang mahuhusay na estratehiya.
우리가 지금 느끼고 있는 공기, 물, 또 햇빛, 태양, 또 달, 또 별, 또 각종 삼림의 수목들, 짐승들, 또 사람, 모든 생명체와 무생명체들이 전부 다 말씀으로 되었습니다.
Isipin ang hangin, tubig, sikat ng araw, ang araw, buwan, mga bituin, mga puno, mga hayop, at mga tao. Ang lahat ng may buhay at walang buhay na nilalang ay nalikha, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Sa ibang salita, ang planetang Earth ay pinakamainam para sa salita ng Diyos.
그래서 말씀으로 최적화되어 있는 이 지구별이기 때문에 말씀을 벗어나면 그때부터는 행복을 잃기 시작합니다.
Kaya kung tatalikod tayo sa salita ng Diyos, magsisimulang maiwala ang kasiyahan natin. Ito ang patuloy na ginagamit ni Satanas para tuksohin tayo.
사단은 그런 걸 자꾸 이제 유혹을 하는 역할을 하고 있죠. 그래서 온 세상 사람들에게 시험도 던지고 우리 믿음도 훼방도 합니다.
Tinutukso ni Satanas ang mga tao ng sanlibutan, at sinisira ang puri din ang ating pananampalataya.
그러나 우리가 살고 있는 이 땅은 말씀으로 최적화된 세계라는 걸 이걸 여러분들 절대 잊어버리면 안 됩니다.
Gayunman, hindi natin dapat nakalimutan kailanman na ang lupang tinitirhan natin ay isang mundo na ginawang pinakamainam sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
그리고 여기도 보니까 여호수아도 창이나 칼 이런 걸 가지고 전쟁에 임했던 것이 아니죠.
Dito sa bersikulong ito, makikita na si Josue ay hindi sumama sa digmaan ng may isang sibat o isang tabak, kundi ng may salita ng Diyos.
하나님의 말씀으로 임한 전쟁입니다. 그 전쟁에 놀라운 결과가 나오지 않았습니까?
Hindi ba niya nasaksihan ang kamanghamanghang resulta?
상대가 엄청난 전력을 가지고 있습니다.
Napakalakas ang kapangyarihan ng kanilang kalaban. Imposible para sa mga Israelita na manalo.
이스라엘이 이길 수 있는 전쟁이 아닙니다. 근데 쉽게 이기도록 만들어 주셨습니다.
Gayunman, ginawang madali ito ng Diyos para sa kanila, na manalo sa tagumpay.
왜냐하면 말씀으로 최적화된 방법을 가지고 전쟁했기 때문이죠.
Ito ay dahil ginamit nila ang pamamaraang ginawang pinakamainam sa salita ng Diyos. Sa kadahilanang ito, ano ang sinabi ni Jesus sa mga lumalabag sa mga kautusan?
그래서 불법을 행하는 자들은 예수님께서 뭐라고 했죠? 불법을 행한다는 것은 최적화된 말씀에서 벗어나서 한다는 얘기 아니겠습니까?
Hindi ba ang paglabag sa kautusan ay nangangahulugan ng paglabag sa mga pinakamainam na salita ng Diyos, at pagsuway sa mga ito?
주여 주여, 우리가 주의 이름으로 선지자도 하였습니다.
Sasabihin nila, Panginoon, Panginoon, nagpropesiya kami sa iyong pangalan, nagpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng maraming gawang makapangyarihan.
귀신도 쫓아냈습니다. 이적과 기사도 행했습니다. 그런데도 저희를 모르시겠습니까? 내가 너희를 도무지 알지 못하겠다.
Hindi mo kami kilala? Pagkatapos, sasabihin sa kanila ni Jesus, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayong mga lumalabag sa mga kautusan, kayong mga hindi sumunod sa aking salita.
불법을 행하는 말씀 안에서 말씀대로 준행치 못한 그리고 계시록 22장 18절에 뭘 부탁했습니까?
Dagdag pa rito, ano ang hiniling niya sa atin sa Revelation chapter 22 verse 18?
이 말씀에서 더하지 말라.
Huwag kang magdagdag ni mag-alis sa mga salitang ito.
이 말씀에서 빼지 말라.
Bakit?
이유는요, 이 세계가 말씀으로 최적화되어 있는 세계이기 때문에 말씀에서 더해지거나 말씀에서 빼지게 된다라고 하면 그때부터는 기쁨이 없어지고 행복이 사라질 것이다.
Dahil ang mundong ito ay pinakamainam para sa salita ng Diyos, kung magdagdag o mag-alis tayo sa salita ng Diyos, mula sa sandaling ito, mawawala ang ating kagalakan at kasiyahan.
항상 말씀대로 말씀을 준행하고 따라오라 말이죠.
Kaya sinabi ng Diyos, dapat niyong sundin ang aking mga salita. Mamuhay alinsunod sa aking mga salita, kahit na wala kayong malalim na pag-unawa sa ngayon.
거기에 대해 깊은 깨달음을 얻지 못한다 할지라도 지금은 알지 못하지만 이후에는 다 알게 될 것이다.
Malalaman niyo rin kalaunan ang lahat. Mga kapatid, ito ang dahilan kaya pumarito ang makalangit na Ama at Ina sa lupa, ibinalik ang katotohanan ng bagong tipan, at tinuro sa atin kung paano mamuhay alinsunod sa mga salita ng Diyos.
여러분, 이래서 이 땅에 아버지 어머니께서 오셔서 잃어버렸던 새 언약의 진리를 회복시켜 주시면서 말씀대로 사는 삶을 알려주셨습니다.
Nais kong tapusin ang sermon.
말씀 마치도록 하겠습니다.
Maraming salamat.
감사합니다.